Mariing pinabulaanan ngayon ng Philippine National Police na wala itong pinasok na maanomalyang kontrata sa pagbili ng armas para sa mga pulisya. Reaksyon ito ng PNP sa alegasyon ng isang mambabatas ng Kamara. Hinamon ng pamunuan ng PNP ang kongresista na maglabas ng ebidensya na nagpapatunay sa naturang alegasyon. Si Alvin Baltazar nag-uulat.
Walang done deal. Ito ang mariing pahayag ng pamunuan ngayon ng Philippine National Police sa gitna ng ginawang pagbubunyag ni Agham Party List Representative Angelo Palmones na may naganap ng delivery ng 28,000 piraso ng armas nitong nagdaang Setyembre 4, matapos naman umanong magkapirmahan na nitong Agosto at 31. Pagbibigay diin ni PNP Deputy Chief for Administration Deputy Director General Emilito Sarmiento, wala pang ang nagaganap na pirmahan ng kontrata at hindi pa umaabot sa aspetong notice to proceed at tanging notice of award pa lamang ang napipirmahan ng Chief PNP. Kaya't hindi anya nila alam ang sinasabi ng kongresista na may dumating ng halos 30,000 armas kahit wala pang nalalagda ang kontrata. Paliwanag ni Sarmiento, magkakaroon lamang ng delivery sa sandaling mapirmahan na ang notice to proceed at doon pa lamang ipoproseso ang papel na manggagaling pa sa US Congress.
Hindi ko alam yung sinasabi ni Congressman Angelo Palmones na meron na hong dumating diyang ilan ho? 28,000. 28. I doubt ho. I doubt. Kasi dapat ho yan, after ho ng pirmahan, notice to proceed, that's the only time na ipaprocess ho yung papel nila ron sa US Congress.
At sa gitna ng kontrobersiyang ipinupukol kay Puno na iniuugnay sa umunoy questionableng pagbili nga ng kailangang 60,000 armas para sa Philippine National Police, nakahanap ang opisyal ng mistulang tagapagtanggol sa katawan mismo ng Bids and Awards Committee ng Pambansang Pulisya. Ayon kay General Sarmiento na siyang chairman ng Bids and Awards, walang anumang papel si Usec Puno sa pagbili ng PNP ng bulto-bultong armas at impluwensyang maaaring magdikta kung kaninong supplier kukunin ang kailangan nilang mga baril.
He can always sit down doon ho sa amin, pero not as voting member, not as regular member. At wala rin ho siyang, ano, wala ho siyang dinidikta sa amin. Wala ho siyang dinidikta sa amin. Yun ho ang, gusto ko lang linawin, very independent ho yung BAC natin. Basta alam ho namin tama, yun ho ang aming ginagawa.
Nanindigan din ng Philippine National Police na walang anomalya sa isinagawang bidding process o may pinaboran silang supplier habang nagpahayag din ito ng kahandaang humarap sa anumang investigasyon. Pag-amin ng pulisya, nasasaktan sila sa panibagong kontrobersiyang kanilang kinasasangkutan.
Ang sa amin lang ho, we would like to appeal, not only ho lang siguro kay Congressman Palmones, but also siguro sa ating lahat. Sana wag niyo naman ho kami tratuhin guilty. Pakinggan niyo ho muna kami, kasi nababaliktad eh. Dapat pakinggan muna yung side namin bago kami kung ano nung iakusa sa amin kasi napakasakit din.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.